Hello po mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang ating sales ngayong araw? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito na naman tayo ngayon. I was so amazed dahil nakabalik ako mula sa bayan. Ang bilis kong nakapang-grocery. Wala ganong tao sa shopping mall, Lunes na Lunes. So dali-dali akong nagbukas ng aking tindahan. Pagkabukas ko ng aking tindahan, ayun, nag-umpisa na yung aking mga suki. Nakapila na sila agad, hindi pa nga ako nakakain. Talagang andoon na sila naghihintay sa akin. Parang 2 oras lang yata ako doon sa bayan at agad akong sinundo ng aking suking tricycle. Kaya iyon, ang bilis kong nakauwi. Talagang tuwang-tuwa naman ako dahil aakyat uli ang mga piso-piso sa araw. Sa ganitong negosyo, bawal ka talaga mapagod or hindi ka pwedeng mapagod, hindi ka pwedeng tamad-tamad dahil araw-araw may piso pong umaakyat sa bulsa. May pisong umaakyat sa bahay, kumakatok ang mamiso. Kaya hindi pwede talaga magpagod-pagod, magtamad-tamad. Kasi yun na nga, pumapasok na nga yung blessing ba. For today's video guys, tingnan nyo naman magkano ang halaga na pinamili ko nito. Worth of 10,000. Marami ka nang mabili sa 10,000 mo. Ang ginagawa ko lang kasi, dinodoble ko yan kasi para dito kasi sa amin, may bumibili ng tigi isang balot, dalawang balot, tatlong balot, or pack ba ng mga biskwit or mga kung ano, mga malakihan. Kaya ang ginagawa ko, dinodoble ko na. Pero kung sa 10,000 worth mo na ano na cash, marami ka na talagang mabibili. Pwede ka na mag-umpisa ng ano ng sari-sari. Yung kunti-kunti lang, yung mga fast moving ang bilhin mo. Yung kagaya, oh, isang Fudgee Bar, isang Bravo, isang Fita, isang Rebisco, puti at yellow, or tsaka yung mayroong mga palaman. Tig-isa lang ang bilhin mo doon. Kasi ito kasi doble-doble na ito, kaya ano siya, medyo madami-dami. Pero kung sa 10,000 mo, marami ka nang mabibili doon. Or isang pack na ano na Energen or kape or swak or at saka yung kuan, yung mga powder. Tig-isahin mo lang kasi sobrang madami na. Tapos sa pwesto mo or kung sa bahay lang mag-umpisa ka, wala kang babayaran kuan, pwesto, pwede na talaga mga kaibigan. Kasi sa 10,000 na nakita ko ba, sabi ko, hala, pwede na pala ang 10,000 mag-umpisa. Kaya wag yung sa mga nagbabalak na magtitinda, wag kayo mag-umpisa sa kung sa bagay, kung mayroon naman kayong malaking budget, why not? Kasi para mabili nyo lahat. Pero kagaya ko na walang budget, kapos sa budget, yun.
Maliit lang muna ang starting ng negosyo kasi mapalago mo yan eh, basta marunong ka lang talaga, madiskarte ka lang. Tapos i-display mo lang sila ng maayos para makita agad ng mga mamimili, makita agad ng mga tao. O, di ba? Kasi maganda rin naman na display mo sila lahat kaysa naman na itatago mo, hindi na siya mabili. Lalo na pagka-umpisa. Eh, pero pagka tumagal na yan, kahit hindi ilagay-lagay mo lang sa mga sulok-sulok, kumbaga yung tao, alam na nila na meron ka talaga. Guys, nung pagdating ko talaga, pagbukas ko talaga ng aking tindahan, agad may bumili ka agad ng mga paninda ko. Naka 500 ka agad siya. Parang naghakot na siya ba? Parang ginawa na niyang 7-Eleven ang aking tindahan. So, sino bang hindi ganahan doon? Lalo kang ma-encourage, lalo kang ma-inspire, lalo na sa mga taong nagtitiwala sa iyo. Usually kasi pag nang-grocery ako, hindi ko muna yan ginagalaw kasi napapagod baga ako. Kasi ako na nga namili, ako pa mag-unpack, ako lahat, walang tutulong sa akin. Pero kanina kasi nakita ko na pagdating na pagdating ko, naghihintay na sila. So kawawa naman. Kaya sabi ko, display ko na lang ito para baka dito may gusto sila o di mabenta na, di ba? O yun, ito kagaya ng surf, malakihan na yan kasi maraming naghahanap. Yung kuan, yung dinamihan ko na rin yung shampoo kasi maraming naghahanap ng iba't ibang klaseng shampoo, yung Downy, iba't ibang klaseng Downy. Kaya ngayon, kumbaga natutuwa talaga ako kasi nakikita ko na yung pagod, kahit nakikita ko na yung resulta ng aking pagod, aking pagtitiyaga. Ala, sabi ko, hala, salamat talaga sa Panginoon. Kaya ito guys, oh, nakita nyo naman, ayun, meron na akong, dati wala akong surf na, wala akong Downy na nakapak na malaki yan, tag 1 kilo ba yata yun. O, kagaya niyan, yung mga ano, yung mga kuan, gatas. Nung nakaraan kasi, ang daming bumili sa akin, naka 1,000 yata siya. Ang pinamili niya, halos mga malalaki. So guys, yung mga nagsasabi na wala ka raw mabili sa 10,000, wag po kayong maniwala doon. Marami kang mabibili sa 10,000 mo. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na magnegosyo at meron kang 10,000, umpisahan mo na. Meron ka talagang mabili niyan. Itong pinamili ko ngayon, 10,000 talaga ito lahat. Kaya marami akong nabili. Maganda talaga na mag-start ka sa maliit na puhunan kasi macha-challenge ka ano pa ang mga dapat mong gagawin. Macha-challenge ka ba maghanap ka ng mga ano pang mga diskarte ang pwede mong gagawin na mapalago mo ang maliit na puhunan kaysa naman sa malaki. Okay din naman sa malaki kasi hindi ka na mapapagod, pagising mo andyan na lahat. Kaysa maliit kasi kailangan kumilos ka, kailangan mo talaga ng ano, kayod ng todo para lumago yung maliit, no?
Kaya kaibigan, kung ikaw ay merong 10,000 na cash, palaguin mo na yan. Huwag mong itago dyan sa bangko kasi hindi hindi talaga yan lalaki. Kasi sayang eh, palaguin mo yan, paggalawin mo yan, paikutin mo yan. Kasi ang pera, ang bilis lang talagang mawala. Eh, kung hindi mo type yung ano, hindi mo type yung sarisaristore, gawin mong ano, yung pang-umpisa lang ba, stepping stone mo lang at gawa ka ng ibang business. Maganda na mayroon kang naumpisahan kaysa wala talaga kasi ang pera super bilis maubos. Kung yung pera ko, kung hindi ko siya pinagalaw, maubos lang din yun, wala pang isang buwan kasi puro ka palabas palabas at walang pumapasok. So ito nga, 10,000 lang talaga ito, marami ka nang mabili. Yung pwesto ko kasi along the highway. Tapos yung kapitbahay namin, eh, friend din kami, nagtitinda siya, eh, yung pwesto niya nasa likod ng, doon sa likuran namin, eh, friend kami, kinukumusta ko yung paninda niya or tinda niya or sales niya. Sabi ko sa kanya, "Ay, okay din pala kahit hindi, kahit nasa likuran ka." Sabi niya, okay naman. So, yun, sabi ko, hindi, kumbaga hindi talaga siya natakot na mag-umpisa. Ang mahalaga doon na umiikot ang pera niya. Kasi kaysa naman nakatago, nakatambay lang na hindi gumagalaw, pagalawin mo, wag kang matakot na mag-failed ka. Ang mahalaga, may naumpisahan ka talaga. No? So, yun lang. Tutuloy ko lang ang aking display habang wala pa ganong tao. So, ito na guys. Yeah, malinis na siya. Wala na siya gano'n. So, ito na lang yung natitira. May ano pa dyan eh. May kunting sugar. Hindi ko din-display kasi puno pa yung lagayan niya. Kasi pang ano lang yan, stock ba. Diyan sa karton na yan, may mga dilata pa yan. Hindi ko din-display yan. So, check na bukas yan. Ubos na naman yan. May iba't ibang klaseng dilata dyan. Tinago ko muna kasi medyo marami pa sa lagayan. So, yun guys. I hope na may na-learn kayo sa video ito na mahalaga may naumpisahan tayo. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.